Yun. Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So ito yung update natin dun sa ating motor Suzuki Mola one two five. Di ka ano, maingay siya. Nangyari kasi dyan, pinalitan na natin ng tensioner, so tumahimik na. Pero may nagsabi din dati dun sa atin na may ta-, maingay na rin daw kung may tama ng connecting rod. So kasi ang nangyari dyan, nung mapalitan natin ng tensioner, so tumahimik na siya, ayos na, naibiyahe na na isang linggo. Kaso ang nangyari dyan, naigahan ng langis. Nung coding, dinala din sa atin ng aking driver. Check ko dito sa oil level niya, ayan dyan. Aba, walang langis. Then ginawa ko, inuga ko pa. Baka kasi sala yung tayo. Aba, talagang walang langis na nakikita. And then ginawa ko, dinrain ko yung bolt niya. Aba, ay nung aking baklas ay talagang ang laman lang ay one fourth, eh di wala ngang langis. Ayan sabi sa akin ng driver ko eh, maingay na daw ang makina. Ito yung nandito sa video, ayan. Ganyan tunog niya. So ang ginawa natin, dinala natin dun sa ating mekaniko. So kala ko, tune upin laang. Kasi matagal na nga hindi niya na tune up eh, two thousand nineteen pa. Eh, ano ngayon, twenty twenty-three na. So ngayon, sabi ng aming mekaniko, connecting rod daw. So kailangan i-overhaul itong makina. Naku po, sakit sa ulo. Hindi, nangyari niyan, kaysa lumaki daw, ang tama, pati block matamaan dahil dun sa connecting rod kung hindi papalitan. So magkakatama, edi pinabaklas na natin kaysa lumaki yung gastos. Ano ga ito't nung nakalas eh, may tama na pala. Halos naka-anim na araw, hindi kasi naparne eh. Hindi dinadala din eh. Anim na araw na bago pa, uh, bago ko pa nalaman na ganon. So nagkatama na yung ano, isang uh, takbo nga lang niya, no, walang langis eh. Talagang masisira ng loob eh. Ang sama nito, pati yung cylinder head nagkatama na rin, pati ang camshaft. Ito yung block oh. Di pinalitan na natin buo. Di ngayon yung camshaft may tama na. Ito yung May gasgas na rin. So magpapalit tayo ng camshaft at saka ng head. Cylinder head. Ang laki na lalo ng tatamaan ay short budget tayo. So sabi ng ating kaibigan mekaniko, susubukan na lang niyang pakinisin. So okay lang naman daw yung mapapakinis niya. Kaso nga lang, maingay siya, malagitik. Pero hindi naman daw makakasama. Maingay nga lang ng lagitik. So sabi ko okay lang. Talagang short budget eh, di ganun na nga lang. So ito, nagbuo na siya. So paandarin natin. Ayan. Pagka nakaminor siya, halos parang wala naman siyang ingay. Tsaka sa unang andar. Kaso pagka mainit na, nandoon na yung medyo lagitik niya. Pagka nirevolusyon natin yun. No? Ayun. Yun. Yun. May tunog siyang ganung halinghing. At saka medyo lagitik. Pero napakahina na. Hindi kagaya nung una talagang malakas na. So yun lang ang problema. Sabi ng ating kaibigan mekaniko, okay lang naman daw yun. Hindi naman makakasama yun. Maingay nga lang. So okay na rin. Ang laki naging tama eh. Ang laki na naging tama. So ito, bumili tayo ng crankcase. Buong makina yan. Ng crankcase, yung naghanap-hanap tayo ng katay. Ayan, nakakita tayo. Kasi pati yung first gear, nagkatama na rin. Tapos, ito sa kicker na ito, may tama na rin daw yung idle gear, yung bushing. Ang dami kasi naging tama dahil naubusan nga ng langis. Eh, sabi ng ating driver, ilang beses niya lang nagamit tapos nasira na kagad. Isang araw nga lang, eh, isang takbo nga lang na walang langis yan eh. Talagang mas dami na yung sisiraan sa loob eh. Bakal yan nasa loob niyan eh. Langis yung nagpapadulas lang dyan. So yan ang inabot niya. So ngayon ayos na to. Makakabiyahe na ulit ito. Kung may experience kayong ganito, nakarinig kayong ganyan, so, pa-check nyo na kagad baka para hindi lang lumaki, hindi mapagaya dito. So, ingatan natin yung langis talaga. Ayun. Di kasi dinala ng driver ko para i-check ko. Ayan. Di naman pala niya na-check. So kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo naman subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing tungkol sa ating mga auto. Ayan. Salamat po.
Yeah.